Umaga.
Mula sa FEBC Radio, narito ang Bagong Araw. Tunghayan ang mga pangyayari sa loob at labas ng bansa, pagkat bawat bagong araw ay isang bagong simula. Bagong araw, bagong balita. Narito ang iyong tagapagbalita.
Magandang umaga, araw ngayon ng Biyernes, 22 sa buwan ng Mayo, taong 2020, para sa Bagong Araw, ito si Heidi Bernardo Sampang.
Bagong araw, bagong balita.
Pangunahin sa mga balita ngayon, DOH kinumpirmang nasa first wave ang COVID-19 cases sa Pilipinas. Mga mawawala ng trabaho dahil sa COVID-19 crisis posibleng umabot sa 10 milyon ayon sa DOLE. At pagkasira ng buong ekonomiya kung magkakaroon muli ng panibagong lockdown, ibinabala. Ngayon sa detalye ng mga balita.
COVID-19 Watch!
Update muna tayo sa COVID-19 cases. Umakyat na sa 3,000 ang bilang ng mga gumaling mula sa COVID-19 sa bansa. Ito ay makaraang makapagtala ang DOH ng 68 new recoveries sa nakalipas na 24 oras. Ayon sa DOH, sumampa naman sa 13,434 ang bilang ng mga tinamaan ng COVID-19 sa bansa, bunsod ng 213 na mga bagong kaso. Sa bilang na ito, 98 ang nadagdag sa NCR, 98 sa Region 7 at 17 sa iba't ibang rehiyon sa bansa. Samantala, 846 naman ang nasawi dahil sa coronavirus matapos na pumanaw ang apat pang pasyente. 15 naman ang panibagong healthcare workers na nagpositibo sa COVID-19 sa bansa. Umakyat na sa 2,330 ang bilang ng medical workers na tinamaan ng nakahahawang sakit hanggang May 20. Sa nasabing bilang, 1,250 ang aktibong kaso kung saan 322 ang asymptomatic, 926 ang mild at 2 naman ang may severe condition.
COVID-19 Watch!
Kinumpirma ng DOH na nasa first wave ang COVID-19 sa Pilipinas. Ito ay matapos na klaruhin ng Malacanang na nasa first wave pa rin ang nakakahahawang sakit sa Pilipinas, taliwas sa inihayag ni Health Secretary Francisco Duque III na nasa second wave na sa pagdinig ng Senado. Sinabi ni Dr. Beverly Lorraine Ho, ang Health Promotion and Communication Service Director 4 ng DOH, nasa first wave pa rin ang bansa sa local community transmission. Ang nasabing wave anya ay nag-peak noong March 31 kung kailan naitala ang 538 na COVID-19 positive cases, pinakamataas na nadagdag sa bansa sa loob ng isang araw. Humingi naman ng paumanhin ang kagawaran sa idinulot nitong kalituhan sa publiko.
Dagdag pa ni Ho, nakasalalay sa bawat isang mamamayan kung paano masusugpo ang pandemya sa pamamagitan ng pagtugon sa health protocols.
COVID-19 Watch.
Nagpaliwanag naman si Health Secretary Francisco Duque III sa House Committee on Health kaugnay sa kanyang pahayag na nasa second wave na ng COVID-19 ang bansa. Ito ay matapos na questionin ni Nueva Ecija Representative Micaela Violago ang kalihim kung bakit ngayon lang nito sinabi na nasa second wave na pala ang bansa sa naturang impeksyon. Giit ni Duque, ang kanyang sinabi na nasa second wave na ang bansa ay casual expression ng epidemiological fact na batay na rin sa validation ng Epidemiology Bureau. Mayroon talaga anyang first wave ng impeksyon ng COVID-19 noong Enero mula sa unang tatlong imported cases na naitala. Pagkatapos nito ay wala na anyang naitala noong Pebrero at muling umusbong ang sunod-sunod na community transmission ng coronavirus noong Marso na siyang itinuturing na first major wave ng sustained community transmission. Kaugnay nito, sinabi naman ni Dr. John Wong, ang miyembro ng IATF, Subtechnical Working Group on Data Analytics, na posible pa rin ang series of waves hanggat walang bakuna sa COVID-19. Ngunit pwede itong i-delay basta't laging paiiralin ng tao ang physical distancing.
COVID-19 Watch.
Sa pagdinig ng Senado, inihayag ni Labor Secretary Silvestre Bello III na maaaring umabot sa 5 milyon o higit pa ang mawawala ng trabaho matapos ang taon dahil sa COVID-19 health crisis. Ngunit nang tanungin ni Senate President Pro Tempore Ralph Recto kung pwede pang umabot sa 10 milyon ang mawawala ng trabaho ay inamin ni Bello na posible ito. Ayon sa kalihim, sa ngayon nasa 2.6 million na ang nawala ng trabaho dahil sa mga negosyo na pansamantalang nagsara, habang ang iba ay nagpatupad ng flexible work arrangement kaya't nabawasan ang araw ng pasok sa trabaho. Paliwanag ni Bello, malaking bilang sa mga nawala ng trabaho o mawawala ng trabaho ay nasa service sector, tourism at mga konektadong negosyo sa tourism industry tulad ng restaurant at transportasyon. Kaugnay nito, humiling ang DOLE ng 40 billion pesos para sa recovery program. Ayon kay Bello, nakikipag-ugnayan din sila sa DPWH para sa pagpapatuloy ng mga proyektong magpapanatili sa mga trabaho sa construction industry.
COVID-19 Watch.
Nananatiling mabagal pa rin ngayon ang validation process ng DOH sa resulta ng mga COVID-19 tests. Sa virtual hearing ng House Committee on Health, sinabi ni Dr. Althea de Guzman ng Epidemiology Bureau ng DOH na makalipas ang ilang buwan ay inaabot pa rin ng 10 hanggang 12 araw ang pagproseso ng data sa confirmed COVID-19 cases bago ito mailabas sa publiko. Ang turnaround time ay inaabot kadalasan anya ng 7 hanggang 10 araw, habang 2 araw naman ang ginugugol para maibigay sa LGU ang COVID-19 test results. Aminado si De Guzman na malaking hamon para sa kanila na makuha ang real-time data dahil paper-based ang documents at maraming tanggapan pa itong pinagdadaanan.
COVID-19 Watch!
Pinaimbestigahan na ng Malacanang sa Office of the Special Assistant to the President o OSAP ang akusasyon ni Senate Minority Leader Franklin Drilon sa PhilHealth dahil sa umano'y overpriced na COVID-19 testing packages nito. Gayunman, nilinaw ni Roque na hindi na siya magkokomento sa issue dahil magkakaroon umano ng conflict of interest dahil nagsampa na siya noon ng kasong kriminal sa mga umano'y corruption sa PhilHealth. Anya, tatanggapin rin ng OSAP na nagsagawa ng investigasyon kaugnay sa mga ghost patients at fake cataract surgeries na nagresulta naman ng pagkaalis ng mga board of directors ng PhilHealth. Dagdag ni Roque, hindi malayong magkaroon rin ng pekeng COVID-19 test gayong nagawa na ito noon ng PhilHealth. Unang pinuna ni Drilon ang questionableng overpriced COVID-19 testing packages na umano'y pag-aaksaya lamang sa pera ng taong bayan.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Sinampahan na ng kasong kriminal ng PNP-CIDG ang dalawang barangay kapitan at anim na iba pang lokal na opisyal dahil sa umano'y anomalya sa distribusyon ng emergency cash subsidy. Ayon kay Colonel Reynante Panay, ang CIDG Eastern Visayas Director, mga kasong paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act at Bayanihan to Heal as One Act ang inihain laban sa chairman, apat na konsehal, secretary at treasurer ng Barangay Nati, Maasin City, Southern Leyte. Sinasabing nanghingi ang mga opisyal ng 1,500 na donasyon mula sa mga benepisyaryo ng cash aid sa ilalim ng Social Amelioration Program ng Department of Social Welfare and Development.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
Nagbabala si Presidential Advisor for Entrepreneurship Secretary Joey Concepcion na posibleng masira ang buong ekonomiya ng bansa kung magkakaroon muli ng panibagong lockdown. Ayon kay Concepcion, hindi nakakayanin ng ekonomiya ang bagong lockdown dahil mawawalan na ng trabaho ang lahat at masisira pa ang stimulus package kapag nagbigay pa ng panibagong SAP ang gobyerno. Giit pa ni Concepcion, mas mabuti na ring magsagawa ng rapid testing kaysa walang gawin. Nabatid na una nang pinagtanggol ng ilang pribadong sektor ang rapid test dahil ayon sa kanila, hindi reliable at masasayang lamang ang gastos ng mga pribado at pampublikong kumpanya.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
Samantala, pinag-aaralang mabuti ng Department of Trade and Industry kung pwede nang buksan sa dine-in services ang mga restaurants sa ilalim ng GCQ areas. Inihayag ito ni DTI Secretary Ramon Lopez sa pagdinig ng Senado bilang tugon sa sinabi ni Senator Cynthia Villar na may mga restaurants ang malulugi at magsasara dahil hindi sapat ang kita mula sa mga take-out at pag-deliver ng pagkain. Batid ni Lopez na mahigit 70% ng kita ng mga restaurants ay nagmumula sa dine-in operations. Ayon sa kalihim, mag-i-inspeksyon sila sa mga fast food at iba pang restaurants at kung makikita nilang nasusunod ang health protocols laban sa COVID-19, posibleng irekomenda nilang payagan ang dine-in services hanggang 50% ng kapasidad ng mga ito para maipatupad na rin ang physical distancing.
Bagong araw, ulat, panahon.
Narito ang lagay ng panahon, ihahatid sa atin ni Joey Figuracion ng Pag-asa Forecasting Center. Good morning po, Sir Joey.
Yes po, good morning sa lahat ng ating mga taga-subaybay. Sa kasalukuyan na patuloy na apekto ang frontal system sa may extreme northern Luzon at magdudulot yan ng maulap na kalangitan. Bagamat ang hatid ng mga pag-ulan nito ay pulo-pulo at lamang at mga pulo-pulong thunderstorm. Samantala, ay dyan sa bahagi ng Batanes, Cagayan, including Babuyan Islands, Apayao at Ilocos Norte. Samantala, sa maraming bahagi ng ating bansa kasama Metro Manila ay makainitan at maalinsangang panahon ng ating maralasang panahon. Maliban lamang sa mga biglaan o daliang ulan bandang tanghali hanggang hapon, dulot yan ng mga localized thunderstorms. Ang ating agwatang temperatura sa Metro Manila ay mula 28 hanggang 35 degrees Celsius. Yan ating latest mula rito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Ito si Joey Figuracion. Maraming salamat.
Maraming salamat, Sir Joey, mula sa Pag-asa Forecasting Center. Abangan po sa ating pagbabalik, bilang ng mga pamilyang nakararanas ng gutom sa bansa, dumoble ayon sa SWS. Mga pribadong kumpanya magbibigay ng rapid test sa kanilang mga empleyado nasa higit 200 na. At Fontana sa Clark, Pampanga, bantay sarado.
Sa lahat ng mga magigiting nating mga kababayan sa frontline.
Pa-check po ng inyong ID.
Hingang malalim po.
Lagi po tayong maghuhugas ng kamay, ha?
Check po tayo ng temperature.
Kayo ang aming mga bayani. Maraming maraming salamat po sa inyong serbisyo. Lahat kami ay saludo at sumusuporta sa inyo.
Hatid sa inyo ng PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito.
COVID-19 Watch!
Sa iba pa nating mga tampok na balita, halos dumoble ang bilang ng mga pamilyang Pinoy na nakararanas ng pagkagutom. Ito ay ayon sa social weather stations. Batay sa COVID-19 mobile phone survey ng SWS, umabot sa 16.7% o katumbas ng 4.2 million na pamilya ang nakararanas ng involuntary hunger dahil sa kakulangan ng pagkain. Malaki ang itinaas nito kumpara sa naitalang 8.8% o 2.1 million families noong December 2019. Sa nasabing hunger rate, 13.9% rito o 3.5 million families ang nakararanas ng moderate hunger habang 2.8% ang severe hunger. Ang moderate hunger ay ang mga pamilya na nakararanas ng only once o a few times o pagkagutom sa nakalipas na 3 buwan. Ang severe hunger naman ay ang mga pamilyang dumanas ng often o always na pagkagutom sa nakalipas na 3 buwan. Lumabas din sa survey na 99% o halos lahat ng pamilya ay nakatanggap ng tulong mula sa gobyerno simula nang magkaroon ng COVID-19 crisis. Sinagawa ang SWS May 2020 COVID-19 Mobile Phone Survey gamit ang mobile phone at computer sa pamamagitan ng telephone interviewing sa 4,010 working-age Filipinos sa buong bansa.
COVID-19 Watch.
Magtatalaga ang PNP Highway Patrol Group ng mga checkpoints sa bansa. Ayon kay Police Brigadier General Eliseo Cruz, ang hepe ng PNP HPG, ipinag-utos sa HPG personnel na magsagawa ng random inspection sa mga sasakyan upang masiguro na mga authorized persons outside of residence lamang ang nakasakay. Maliban dito, layon anya niyang matiyak na nasusunod ang physical distancing kahit sa loob ng sasakyan. Ayon kay Cruz, iba pa ito sa 115 checkpoints na unang naitalaga.
COVID-19 Watch.
Tinataya namang nasa mahigit 50,000 manggagawa mula sa mga pribadong paaralan sa bansa ang nangangailangan ng tulong pinansyal dahil sa kawalan ng sweldo. Ayon kay DepEd Secretary Leonor Briones, sinubukan nila itong ilapit sa Social Amelioration Program ng pamahalaan, ngunit kapos ang pondo nito kung kaya't inilapit nila ito sa NEDA. Umaasa si Briones na mabibigyan ng atensyon at tulong ang mga maliliit na paaralan. Samantala, nakikipag-ugnayan naman ang DepEd sa mga pribadong paaralan upang makuha ang listahan ng mga posibleng makakuha ng benepisyo sa anumang tulong na maiaabot ng gobyerno.
COVID-19 Watch.
Pumalo na sa mahigit 200 mga pribadong kumpanya ang inaasahang magbibigay ng rapid test sa kanilang mga empleyado oras na magbalik trabaho ang mga ito. Ayon kay Joey Concepcion, ang Presidential Advisor for Entrepreneurship, ang mga naturang rapid test kits ay libre at sagot ng mga kumpanya. Kung kaya't wala dapat anyang isiping bayarin ang mga empleyado na magbabalik trabaho. Dagdag pa niya, wala ring babayaran ang gobyerno o PhilHealth sa naturang testing. Kasunod nito, inaasahan namang matatapos ng higit 200 kumpanya ang testing sa kani-kanilang mga empleyado.
COVID-19 Watch!
Nilinaw naman ng Malacanang na hindi pa ganap na abswelto si NCRPO Chief Major General Debold Sinas sa kaso kaugnay sa kontrobersyal na Mañanita na sinasabing nalabag ang physical distancing at quarantine protocols. Unang inihayag ng Pangulo na wala siyang nakikitang masama sa party ni Sinas at mananatili ito sa pwesto. Ngunit sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na ang tinura ng Pangulo ay mananatili si Sinas sa pwesto at walang komento sa kasong kinakaharap ng general. Ayon kay Roque, hindi pa alam ang susunod na mangyayari dahil patuloy pa ang proseso ng kaso ni Sinas. Maliban sa kasong kriminal, nahaharap din si Sinas sa administrative charges.
COVID-19 Watch!
Ipasasara muna pansamantala ang Judicial Complex ng Caloocan City matapos na magpositibo sa COVID-19 ang isang staff ng Office of the City Prosecutor. Ayon kay Executive Judge Victoriano Cabanos, habang nakasara ang naturang complex, isa sa ilalim ito sa disinfection. Dagdag pa ni Cabanos, ito'y isa lamang sa mga precautionary measures na ipatutupad ng lungsod para maiwasan ang pagkalat ng nakamamatay na virus.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Sa ibang dako, mahigpit nang binabantayan ng mga otoridad ang paligid ng Fontana Leisure Park sa Clark, Pampanga. Kasunod na rin ito ng direktiba ng Public Safety Division ng Clark Development Corporation na ipasara ang Fontana Leisure Parks matapos na madiskubre ang iligal na operasyon ng nasabing medical facility na para lamang sa Chinese nationals. Sa ngayon ay naka-full lockdown na ang Fontana Leisure Park na nasa loob ng Clark Freeport.
Bagong Araw, Balita sa Palakasan.
Mananatili sa Formia, Italy si pole vaulter EJ Obiena kahit pa pwede na itong umuwi sa Pilipinas pag wala ng travel restrictions sa mga darating na buwan para ipagpatuloy pa rin ang training para sa Tokyo Olympics matapos maaprubahan ng Philippine Sports Commission ang 2 million pesos na budget para sa kanyang pagsasanay. Magunitang matapos itong makasungkit ng gold medal sa 2019 Southeast Asian Games noong Disyembre, agad itong bumalik sa Italy para maghanda sa Olympics, ngunit hirap ngayon sa kanyang training dulot ng pandemic. Ayon kay Obiena, wala pang kasiguraduhan kung kailan ang kanyang laro, ngunit sa ngayon gagawin muna niya ang lahat para sa kanyang training at sisiguraduhin matuloy ang kanyang debut sa Tokyo Olympics.
Bagong Araw, Balita sa Palakasan.
Nakatakda namang magsagawa ng pag-aaral ang Minnesota Timberwolves at Mayo Clinic Research Hospital sa US para madetermina kung ilang coach at players ng NBA ang nakadevelop ng antibodies sa coronavirus.
Batay sa ulat, maaari ring makasali sa pag-aaral ang mga NBA executives at staff at inaasahan ding makikibahagi ang lahat ng 30 koponan ng liga. Ayon kay National Basketball Players Association Executive Director Michelle Roberts, willing din ang mga players na magbigay ng antibody samples. Layon ng kilalang pasilidad na masuri ang validity ng paggamit ng finger prick para makakuha ng dugo na gagamitin para sa antibody test na binabalak namang i-apply sa NBA. Sa atin pong pagpapatuloy, antabayanan mamaya, 117 na PDLs makalalaya na matapos na mabigyan ng parole. Sa ibang dako, Northern Samar, sinailalim sa state of calamity dahil sa bagyong Ambo. At paaralan sa South Korea, agad na sinara ilang oras matapos na buksan dahil sa pagpositibo ng dalawang mag-aaral sa COVID-19.
Kung maaari, ay ipagliban muna ang mga malalaking pagtitipon kung saan magsisiksikan ang mga tao. Panatilihin ang 1 metrong layo sa mga taong may sintomas ng ubot, sipon o sakit sa baga. Ugaliin ang paghugas ng kamay o pagpahid ng alcohol-based sanitizers.
Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Hatid sa inyo ng PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito.
COVID-19 Watch.
Sa iba pang mga pangyayari, kinumpirma ng Board of Pardons and Parole na paunang 117 na persons deprived of liberty o PDLs ang makalalaya na matapos maging eligible sa parole sa ilalim ng Interim Guidelines for Parole and Executive Clemency. Bukod pa rito ang 424 na PDLs na nakalinya na rin sa parole at naghihintay na lamang ng clearance mula sa NBI. Ang naturang mga bilanggo ay mga nakatatanda at may sakit na pawang high risk sa COVID-19. Ang PDLs na kandidato sa parole at executive clemency sa ilalim ng interim guidelines ay kailangan lamang na magsumite ng clearances of no pending cases at no appeal from the court at NBI clearance. Ang PDLs naman na may nagawang karumal-dumal na krimen tulad ng pagkakasangkot sa illegal drugs at iba pang itinuturing na high-risk inmate ng Bureau of Corrections ay hindi sakop ng mabebenepisyuhan sa ilalim ng interim guidelines.
COVID-19 Watch.
Bumaba ang crime rate magmula nang ipatupad ang lockdown nitong Marso. Ayon ito sa DILG. Sa pagharap sa virtual hearing ng House Committee on Health, sinabi ni DILG Undersecretary RJ Echiverri na bumaba ng 61% ang crime rate sa bansa dahil sa lockdown. Batay anya sa datos ng PNP, magmula nang ipatupad ang lockdown noong Marso, pumalo na lamang sa 556 ang bilang ng reported theft incidents sa bansa habang 295 Ang robbery. Mababatid na sa ilalim ng quarantine protocols ng IATF, nililimitahan ang paglabas ng bahay sa mga lugar na nasa ilalim ng ECQ. Ilang LGU naman ang nagpatupad ng curfew hours para maiwasan din ang pagkalat lalo pa ng COVID-19.
COVID-19 Watch.
Sa iba pang balita, pahihintulutan na ng Energy Regulatory Commission ang mga power suppliers na hatiin sa loob ng 4 na buwan ang electric bill ng mga consumer nito na nasa ilalim ng modified ECQ. Ito ang sinabi ni ERC Chair Agnes Devanadera sa pagdinig ng Senado kasunod ng paghahain ni Senator Francis Tolentino ng panukala na naglalayong gawing 3 bigayan o hatiin sa 3 buwan ang pagbabayad sa bill sa kuryente, tubig at telepono tuwing may kalamidad at pandemya sa bansa. Inirekomenda naman ng DTI Undersecretary na si Ruth Castelo na isama sa moratorium ng panukala ang bill sa internet at cable services. Nais rin ng National Electrification Administration na isama sa moratorium ang power cooperatives dahil wala umanong ibabayad ang mga ito sa kanilang power suppliers sakaling hindi makapagbayad ang kanilang customer.
COVID-19 Watch.
Nagbukas na ng 24/7 crisis hotline ang National Center for Mental Health para tumutok sa mental health care ng mga publiko ngayong naharap sa COVID-19 pandemic ang bansa. Ayon kay Dr. Ronald Cortez, ang pinuno ng NCMH, sumusunod lamang sila sa utos ng Pangulong Duterte kaya't sino man ang nakararanas ng anxiety at iba pang mental health issues ay maaaring tumawag sa 0917-899-8727 o sa 89898727. Sinabi ni Cortez na handang makinig ang kanilang mga eksperto sa sino mang tatawag para mapagaan ang pakiramdam sa gitna ng kinakaharap na pagsubok ng bansa.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Isinailalim na ang Northern Samar sa state of calamity makaraang hagupitin ito ng Bagyong Ambo. Sa bisa ng deklarasyon, maaaring gamitin ng provincial government ang calamity funds para ipambili ng mga ibibigay na ayuda sa mga naapektuhang pamilya. Sa pinakabagong datos ng PDRRMO o Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, pumalo na sa mahigit 100,000 pamilya ang nawala ng tirahan sa Northern Samar dahil sa hagupit ni Ambo. Kasunod nito, umabot naman sa 127.2 million pesos ang kabuang halaga ng pinsalang natamo ng infrastruktura, habang nasa 93.47 million pesos naman ang naitalang pinsala sa agrikultura ng probinsya.
Bagong Araw, Balita Pandaigdig.
Napilitang isarang muli matapos na buksan ng ilang oras ang paaralan sa South Korea. Ito ay matapos na magpositibo sa COVID-19 ang dalawang estudyante. Bago pumasok ang mga mag-aaral ay sinusuri mabuti ang kanilang mga temperatura. Umabot sa mahigit 11,100 ang nadapuan ng coronavirus sa South Korea at mayroong halos 300 naman ang namatay.
Bagong Araw, Balita Pandaigdig.
Sa ibang dako, plano ng bansang Greece na pagbubukas muli ng kanilang bansa sa turista sa Hunyo 15. Sinabi ni Greek Prime Minister Kyriakos Mitsotakis na ang nasabing paraan ay para muling makabangon ang kanilang ekonomiya na lubhang naapektuhan dahil sa coronavirus pandemic. Paglilinaw nito, tanging mga turista mula sa may mababang kaso ng coronavirus ang kanilang papayagan lamang. Ipagpapatuloy naman ang mga flights sa July 1. Dagdag pa nito na gaya ng panalo nila sa coronavirus ay malaki ang tiwala nitong maipapanalo nila ang kanilang ekonomiya. Umaabot sa halos 3,000 kaso ng coronavirus ang naitala sa nasabing bansa na mayroon namang 170 nasawi.
Bagong Araw, Bagong Diwa.
Mula sa Unang Tesalonika 5:16 hanggang 18, ganito ang nakasulat. Magalak kayong lagi, palagi kayong manalangin at magpasalamat kayo sa Diyos sa lahat ng pagkakataon, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus.
Bagong Araw, Bagong Balita.
At yan po ang mga balita ngayong Biyernes ng umaga, 22 sa buwan ng Mayo, taong 2020, hatid ng FEBC Network News sa Pilipinas. Ako po ang inyong naging tagapag-ulat, Heidi Bernardo Sampang. Nagpapaalala, ang bawat bagong araw ay kaloob ng Diyos. Gamitin natin ito upang parangalan siyang lubos.
Sumainyo ang ulat ng mga nagaganap sa bansa at sa iba't ibang panig ng daigdig. Hatid ng FEBC Radio.